Masayang buhay, mga kabukid, mga kanayon. Nagbabalik po tayo ulit dito sa farm, oh. Ito po yung aming first Christmas dito sa aming farm. So ayun, meron po kaming inihanda na tent. Tapos nagpausok na rin ako dito sa mangga. So ayan, today is December 26. Nandito kami, yung aming family. Medyo natutulog pa. Ayan yung pausok ko, yung aking sinigaan. Ito naman yung aming inassemble na tent. Dito matutulog kami mamaya kasi maliit lang yung aming bahay kubo. 2 hanggang 3 tao lang po pwede matulog. So yun lang muna mga kabukid, mga kanayon. Merry Christmas po sa ating lahat. At Happy New Year na rin.
Bukas ito ako na.
Boodle fight.
Ano? Bulol eh.
<laughs>
Bulol na eh.
Oh, ayan yung food namin, oh. Inihaw na baboy, inihaw na tilapia, inihaw na talong at sinigang na tilapia.
Ano? Wait lang. No, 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 no. Hindi pa ako naghihimay ulit.
Yung mga gulay, pinunta ko lang dito sa paligid.
Yes. Ate MC, tara na.
Mama, yung balat ng ano ah. Ay, ano na lang. Talong. Kain mo.
So, yung aming first Christmas dito sa farm, napakasaya.
Ako na lang dito.
Oh, napakasaya ng aming ano dito, Christmas sa farm. Napakatahimik. Kami lang maingay. <laughs> Oh, balik tayo. Ayan, medyo maaga-aga pa ngayon para medyo makita pa kasi mamaya pag nag-video ako, hindi na makikita, madilim na.
Oh guys, magandang gabi sa inyong lahat. Eto na, nag-iihaw kami ng hotdog oh. <laughs> Wow, sa may talong pa.
Tatlo, talong.
Madilim lang pero ang sarap nito oh. Ilaw namin, flashlight lang.
Ano pa, boy? Nasaan ka na?
<laughs> Oh, Samboy, pare, saan ka man naroon? Kung nasa Nueva Ecija ka, oh, tara dito.
Malapit lang.
Ayun, oh. So ayun guys, oh, malapit na maluto. Wow, napakasarap. Oh, ayan na, oh. Wow! Talaga, oh. Kaya si John, oh, napakasipag. <laughs> Nice one. Oh, tara, mamaya lang kakain na tayo, ha. Oh, ayan, oh, nagbo-bonfire kami. Ayun yung tent. Ayun naman yung aming bahay kubo. Tapos nagdi-dinner sila doon, oh. Ayan, oh. Zoom ko. Ayun. Ayun yung aming ano, tent, saka yung bahay kubo. Tapos ayun naman yung ano, lamesa doon. So ang saya dito ng Pasko namin. First Christmas dito sa aming munting bukid. Merry Christmas po sa ating lahat. Sarap talaga dito, oh. Mag-bonfire. Ayan, oh.
Pag numilaw, bigla-bigla na magkanto.
Oh. Ayan, yung aking dalawang ano dito, dalaga oh. Nagtitrip lang dito. Naglagay ng kulambo eh kasi medyo meron. Kasi maraming ano, mga gamo-gamo saka mga insekto. Naiirita sila, panay dapo, saka iba nangangagat eh. So ayan oh. Kaya siya kumakanta. Ito aming karaoke oh. So ayan yung mga ganap namin ngayon dito. Dito kami after Christmas, 26 ngayon eh. December 26, 2024. Merry Christmas! Ito yung first Christmas namin dito sa farm.
And her gold is not in her. She's a